Hello, kumusta po sa inyong lahat? Ang Nanay Jenny ay nagluto ng <laughs> mga kamami, dapat sana gataan ko ito, no, yung crabs na to. Dapat sana gataan ko, pero baka mag-ano yung tiyan ko, mga kamami, mag sensitive yung tiyan ko. Tsaka <laughs> wala rin akong ano, spinach, kaya in-steam ko na lang. Anak ko, pinakain ko na yung anak ko. Always talaga yung anak ko, nauna parati yung anak ko. So, dali po mga nanay, kain po tayo, no? Na. So, magkamay ako. Of course, kamay is the best talaga. Para namo, pero yung mga datuon diha ko, no? Mga datuon ko, no, sila. Ano daw yan sila, yung di yan sila magkamay. Kasi daw ang nagkamay, ay, ewan. Di ko alam kung anong klaseng crabs ito. Hindi ito snow crabs, mga kamami. Pero masarap siya. Nagutom ako. Hindi ko alam kung anong ulamin ko. So, sabi ko, nakita ko to sa freezer. Sabi ko, ito na lang nga, i-steam ko. Dapat siya na gataan ko with ano, with, tawag doon, spinach. Huwag na lang. Next time, bibili pa rin tayo next time. Sinong kumakain dyan na magkamay? Katulad sa akin? Kasi, sabi ng iba dito sa mga ano, na nagkakamay daw tayo. Wala na tayong good manners. Wala daw tayong, ano ba yun? Etiquette pag kumain, nakakamay. Sus, Ginoo. Pairalin pa ba natin yung mga ano, yung manners-manners dyan sa Kusara Tinidor? Ay, wala ka dyan. Utot na. Hambong na, bot-bot na nila. Sino bang hindi marunong magkamay? At hindi lang naman talaga tayo mga Pilipino ang nagkakamay. Pero some Filipinos, wala daw, pag nagkakamay, wala daw tayong manners. Kasi ang pinapaano nila, yung nagkutsara tinidor, marunong tayo magkutsara tinidor.
Pero kung saan tayo komportable, like me, doon ako. Pakinggan ba natin yung mga ganyang mga ano, mga nanay? Kung saan tayo masaya, doon tayo. Sisiw lang yung mag-ano eh, kutsara tinidor, sus, hindi yan dapat pag-aralan. Mindset lang yan. Common sense lang yan. Kamami, medyo tabang man siya. Common sense lang yung kutsara tinidor. Kala mo hindi nagkakamay yung mga yan. Pero nang dahil pinairal nga nila yung social daw sila. Kasi nga, simple, ano daw, hindi alam, simple manners. Goodness. Kutsara, marami akong kutsara. Gusto kong bumili ng kutsarang gold, pwede. Hindi naman yan gagamit. <laughs> Sarap kaya, oh. Gulay ka ng munggo. Gataan mo. Lagyan mo ng sahog ng isda na inihaw. Lamutakin mo doon. Lagay mo sa plato mo. Asus. Nung kaibahan sa nagkamay at saka hindi nagkamay? Kami mga pobre, nagkakamay talaga kami. Pwede kaming mabuhay walang kutsara at saka tinidor sa probinsya pa nga. Alala, sino nakakaalam dito mga nanay? Yung sa probinsya, yung luwag natin, yung sandok natin ay yari sa ano, bagol. Yung sa ano, ng niyog. Pwede din kaming gumawa ng kutsarang ganyan. Ayaw nilang magkamay, di wag. Wag pa na pipintasan tayo mga ano, na wala tayo mga good manners kasi nagkakamay tayo. Wala ka dyan, mga yan. Kala mo napaka-perfect ng mga tao. Kasi daw, wala daw ano, simple na ano, manners daw talaga. Say, manners, manners. Kadami dyan. Pinapairal ba yan? Pag yan ang pairalin natin, sus, gutumin tayo dyan. Bahala sila. Ang importante, hindi tayo nang apak ng kapwa natin. Hindi tayo nagja-judge ng kapwa natin.
At hingi tayo, hingi tayo nanghihingi ng, they are not the one to pay our bills and they are not the one to pay our food in the table or put the food in the table. Pero pag makahusga sa mga nagkakamay, wagas. Naku! Pakialam ko. Kasi galit talaga kami mga vlogger. Yan, mga social daw, kuno. Isang vlogger nga dyan. Ganun din ang ginawa. Ah, next time talaga. Nag-vlog. Nagluto ng pusit. <laughs> Kinamay-kamay tuloy at pati sabaw. Di ba? Kasi kutsara tinidor, alam namin yan. We all have freedom. Kaya kung ayaw namin magkutsara tinidor, paki nyo. Kasi gusto namin kumain na kamay lang ang gamitin namin. Kasi daw, di daw maganda. Hindi maganda sa paningin nyo, pero sa amin, nabusog kami. That's the most important. Nanghingi ba kami ng pagkain sa inyo? Hindi oh. Kutsara tinidor lang, ay sus! Dami dyan. Pero masarap talaga magkamay. Pretending to be social, pretending to be ano. Marami nga mga ano dyan, may katungkulan pa nga. Doon sa amin, oh. Kumakain, nagkakamay. Bahog pa. Oh, mayroon pa akong alam. Artista. Tatlo ang yaya. Taga Cebu. Kumain ng ginamos. Ginawa pang palaman ang ano, ang ginamos. Kumain ng saging, ginawa pang palaman ang ginamos. So, takataas pa yung paa. Sus. Ano lang yan eh. Bot-bot lang na ubad. Kay manners, manners. Ang good manners ay hindi ka nanakit sa kapwa mo. Hindi ka nag-agrabyado. Maging mabait ka sa kapwa mo. Kahit ano pa man yan sila, kahit kung sa tingin nila ay low tayo ka lang, may respeto. Kasi dito sa mundo, may kanya-kanya talaga tayong life. So ngayon, dito kami sa pagkakamay namin, masaya. Bakit pipigilan nila? Wala naman kayong ambag sa kinakain namin. Diba? Kaya, gusto niyo magkutsara, kaya kayo dyan. Kutsara kayo. Kami magkamay.
Tapos pag makapag-judge, akala mo ba naman, ay sus, pag pumasok ng bathroom, pareho lang sa atin din. Kinakain ninyo at kinakain namin, pareho lang din. Kaso lang, magkaiba talaga tayo. May mga taong simple lang talaga, pero mabait. Hindi mapanghusga sa kapwa. May mga taong social daw. Asus, daming bot-bot. Mao gini ako ikasulti, dapat akong bot-bot ipuno sa inyo. Manners, manners. Ang good manners, yung hindi ka na nakita sa kapwa mo, hindi ka naging judgmental sa kapwa mo, hindi mo ni-look down yung ano, kapwa mo. You have respect. That's a manners for me. Bakit? Kung hindi kami nagkutsara at tinidor, dito nga sa Amerika, ayun pa naman mga ano, nandito sa Amerika, alam nga nila, yung mga Amerikano nga, ang ginagamit yan, walang kutsara, tinidor lang. Sobrang, sobrang arte. Pero, mukha, hindi man maipakita sa ano, sa profile nila, nakatago. Pero pag makapangbas ng kapwa, <laughs> ay, wagas. Duh.